Pupunta tayo ngayon sa isla. Islang Puting Bato.
Dito tayo papasok. Kung ganun.
Canadian Navy, Royal Canadian Navy. Wow.
Oh, putik daw. Tingnan mo daw. Ang ganda dito. Medyo mahina signal dito, pre, no?
Ha?
Medyo mahina signal, no? Yun na ako.
Ano yung security question daw, Char?
Hindi ko alam eh. Hindi mo ba nare-receive?
Ano yung security question?
Pamain.
Saan sila ano? Si
Video. Video. Oops.
Baka iba na naman masagip, nasagip niyang video mo ah.
Yun. Ang ganda ng view.
Rene, banat!
Palag. Oops. May bike lane. Okay. Wow. Ano yun?
Uy, ganda. Ano ibig sabihin nito? Okay. Continue. What is that? Bike is not allowed. Anong meron? Oh. <clears throat> Camping Refugees. Wow. Up, tayo. Ah. Watatu! Woo! Ang bilis! Woo! Oh my God! Have fun, guys! Okay. Here I am. Ah, ang lilim dito. Sarap. Wow. <coughs> Relax pag day off.
Filipino Day.
Ay, yung apple, oh. Yung apple, namumulaklak na. After 1 month, may bunga na. Wow. <clears throat>
Mamaya na. Papasok na sila.
Op, sa YouTube mamaya. Ngek. Wow. Andito ngayon yung mga Pogi Boys sa ano, sa Canada.
Parang nasa ka, Mandaluyong lang ah.
Oh, watataw. Ano yan, sausawan?
Yung plato natin kasya?
Dalawa siguro na siya.
Ito yung chef cook namin.
Chef.
Oh.
Chef cook.
Chef cook.
Tangina, grabe. Oh, mura kasi mura dito.
Oops, tapos eh, titingin sa gilid-gilid.
Ayun yung view.
Oops, ganun. Op. Okay. Tapos ito yung mga pagkain namin. Oh my God.
Kakatuwan ako eh.
Wow. Ang sarap. May spaghetti pababa pa.
Namiss ko pala mag-volleyball. Can I play with you guys?
Wow, pansit.
Yung bola.
Oh my goodness. Wow, may carrot cake pa. Ang dami.
Ngayon mo tayo mamaya.
Oh wow, may humba pa. Oh my God.
Okay mo ba doon sa Pinas? Hindi pa. Ito, wala naman yun, no?
Yun. Oops.
Sino nagluto? Puro shit.
Behind the scene nga eh.
Dami? Amoy pa lang naglalaway na ako.
Boodle fight.
Naka-video yun eh.
And may drinks na ron, mga baso na lang mamaya. Spaghetti pa.
Masarap yung sauce. Kinabog yung Pinoy pansitan eh.
Yan ito rin. Dalbog, no?
Pesto! Pwesto ba?
Contribution.
Tayo sa isda dito. Bangus.
Ha? Isda, oh.
Wow.
Sa gitna?
Ayain natin sila.
Pwede na pala. Sa gitna.
Saan yung yellow natin?
Panalong panalo ang buhay.
Yun oh, ganda nun, oh. Diyan, oh.
Ayun!
<laughs> Sige, picture lang.
Ibaba mo yan, pangit para sumaano.
Kailangan, kailangan.
Yan.
Yun!
Yun!
Ayun.
Sakto! Perfect.
Op, op, baka mahulog.
Hindi kaya, kailangan naka.
Mahulog yung iPhone.
Hindi, ibaba mo yan, iyon, oh, para may sumalo dyan, oh.
Okay, gumalaw lang eh.
Sige.
Itaas mo to. Yun yung...
Para lang makapicture. <laughs>
Ba't ganun? Parang lumambot.
Oh.
Patigasin nyo!
Ayan.
Malambot to. Ayun! Panalo!
Wala, hindi kita lahat. Hindi kita.
Yan. Yun!
Yan pala eh. Yun!
Ayun!
Yun!
Dito.
Laban! Yan!
Oh, Joshua! Huwag ka dyan, dito ka.
Malaki ka.
Makulay.
Oo, magkaroon ng kulay.
Makulay ang buhay.
Oh, lagyan, lagyan. Oh.
Yan.
Oo, lumipat ng konti.
Paglasing.
Kinabog ang ano.
Kinabog ang my birthday.
Okay.
Yun. Halo.
Happy birthday! <laughs> One.
Wow.
Pray na kayo, mag-pray na. Sino mag-pray na?
Pray, sino pray? Oh, Rene.
Ay, hindi ako.
<laughs>
Ay, mura ng mura. Dapat mag-pray ka.
Salamat sa araw na ito at kami magkakasama at nagpapasalamat po kami sa pagkain na nakahain po sa aming harapan, Panginoon. Tinataas po namin sa inyo ang bawat isa sa amin na gawin niyo po silang ligtas sa araw-araw namin gawain at bigyan niyo kami ng lakas ng pag-iisip, pangangatawan para sa araw-araw ito. At muli, tinataas po namin lahat ng mga lumalapit sa inyo, lagi po niyo po sila, Panginoon. Ang lahat ng ito po ay aming samot dalangin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus.
Amen!
Amen!
Amen.
Kita na.
Isa pa!
Waki, waki.
Hindi, yung waki.
Dito, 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 dito.
Yeah.
Yun!
Pesta, pesta.
Kainan na.
Kainan na!
Sige na.
Ano ba uunahin ko dito?
Do, isda yan.
Do, asan yung pampano?
Meron dito ah.
Pampano.
Nasa isda, walang isda yan.
Ito, isda.
Ito pala.
Bili tayo, sir.
Wala nang pampano dyan.
Talaga walang pampano dito.
Yung maintenance. Yan.
Mm.
Meron dito, meron.
Ay, bigyan niyo din kami pa. Ay, dyan pala eh. Oh.
Yun.
Saan? Mm.
Bango sa akin.
Bangos.
Nalo. Ito,
Pesta. Tinalo yung Pinoy pansitan ah.
Nalo. Ito naman cater.
May ganito kayo?
Sa harap?
Cargo ship.
Cargo nga oh. Bakit Lloyd, naka-live ka?
Oo.
Aba, saan ba? Shout out.
Attention, attention, attention.
Ano yun yung mga ano, cargo?
Attention.
Papuntang ano yun? Papuntang Quebec City.
Yellow.
Ay. Thank you, thank you. Oh, yellow, yellow.
Oh, yellow, yellow.
Yellow.
Parang ang tagal, no? Ang tagal yung biyahe niyan.
Oo, bagal.
Patuta.
Ang tagal yung ganyan.
Sasagwan kasi sila eh.
Nasa,
50 katao na sabay-sabay.
Parang 50 lang yung takbo.
Oh, lalangoy pa yan. Hanggang doon sa
Location Nautic. Disponible de maintenant.